Uy, meron tayong bagong mousepad. Philippines, Philippines. Kita nyo naman, napakaganda. Makikita nyo yan sa link nasa bio ko. Meron din tayo ditong card rack o pang showcase ng mga cards. Gagamitin natin yan. Yan naman ay nasa market showcase ng TikTok Shop. Anyway, bubukas tayo ngayon ng Mega Symphonia. Nasa link din yan kung gusto nyo. Medyo mahal yung bili ko, pero parang huli kong tingin 2.7 na lang yata. Kaya abang-abang kayo sa links. Ay, game na pala. Ito na, napasobra tayo sa daldal. Pachirisu, Xerneas Holo, La Union. Gamitin ko nga pala yung card rack na yon para dun yung mga hits natin. Meron tayong 15 holos sa isang box, kaya tingnan natin kung ano yung makukuha natin sa kabuuan. Sabo, Heliolisk, uy, Mega Latias EX agad oh. Centiskorch. Yan, dyan muna yan sa likod para makita nyo yung hits. Third pack na agad, bilis naman. Nincada, Abra, Snover, Mischief. Uy, may isa pa pala. Grumpig. Medyo naninibago ako sa Japanese packs ah. Kumuna't buksan. Tangela, Sizzlipede, Buneary, uy, Meteor Garden. Secret rare agad naman. First 5 packs pa lang tayo. Kala ko mga last pack magic pa yung mga ganyan ah. Speaking of last pack magic, Helioptile, SQ, HQ, SQ, Dhelmise, Ninjask AR. Kung napanood niyo yung last video, nakakuha tayo ng ano, Nincada. Ay, Nincada. Ano ba to? Shedinja. Ito na yung kapartner, Ninjask AR.